Patay dahil sa impeksyon ang isang lalaki sa Manapla, Negros Occidental. Yan ay matapos niyang magpabunot ng 5 ngipin, hindi sa dentista, kundi sa isang espiritista. Makibalita tayo kay Erwin Nicavera ng GMA Bacolod.
Hindi matanggap ng pamilya Aguirre ang pagkamatay ng kanilang kaanak na si Jerry. Nasawi kasi ito dahil lamang daw sa pagpapabunot ng ngipin. August 1 ang sumakit daw ang ngipin ni Jerry. Pero imbes na sa dentista, sa espiritista daw siya nagpabunot ng 5 ngipin. Lumipas daw ang 2 linggo at nagpatuloy ang pananakit ng ngipin ng biktima. Hanggang nitong Martes, nagulantang ang pamilya ng biktima dahil hindi na ito bumangon mula sa pagkakatulog.
Pag ito kapit sa Jer, katig-ahaw. Kamu sa Jer, nung bangon na adlaw na, gini ko di, ano pag liso ko sa ulo, yang dugo diyo. So, kumbaga nag-violate na sa.
Base sa pagsusuri ng mga doktor, napag-alamang nagkaroon ng malalang impeksyon sa ngipin at gilagid ang biktima o tinatawag na septic embolism secondary to dental foci. Kumalat daw ang impeksyon sa iba pang bahagi ng ulo ng biktima na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Dito na naalala ng kapatid ng biktima ang kwento nito matapos magpabunot ng ngipin sa espiritista. Tinurukan daw siya ng anesthesia at gumamit ng pliers para matanggal ang 5 ngipin nito.
Wala ko kabalo may dentista da. Siguro ti ano, siguro, ay, gusto ko siguro nga ano, ng lima ginang ipagabot mo kag are you sure nga ang ginagamit to nga mga materials na sterilize?
Ang itinuturong espiritista, si Diosdado Mahilom, inamin niyang nanggagamot siya pero hindi raw siya namumunot ng ngipin. Napilitan lang daw siyang gawin ito kay Jerry dahil sa pagmamakaawa nito, pero hindi raw totoong gumamit siya ng anesthesia at pliers.
Kamot lang eh.
Kamot?
Oo.
Paano?
Kamot lang may sa mga dentist, ano, mga spiritual.
Pinag-aaralan pa ngayon kung kakasuhan si Mahilom. Nagbabala naman ang City Health Office sa publiko na tiyaking sa lisensyadong doktor lumapit kung may problema sa kalusugan.
Hindi magpamati-mati sa hambal sang iban nga iban kutihon gid nga hindi mag-ask anay for expert nga ano nga advice.
Advice?
So ti kung magrabe na mo pa pag amo na pagkadto di.
Erwin Nicavera, Nagbabalita, Pilipinas.